<laughs> Ano tayo, may lang?
Ingat, tol.
Hi, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, pupunta ako ngayon ng Anawan, Barangay Anawan. Puntahan ko lang din yung aking mga kaibigan. Aking kaibigan pala. <laughs> So itong dala natin, ZX4R. At ngayon lang ako nakapag-vlog dahil ilang araw nang uulan-ulan dito sa Polillo Island. So wala tayong no choice. Tara, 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 tara. Ayan, puro danawan pa sa amin dito. Baha-baha pa. Kaya puro putik. Kung makikita nyo yung aking motor mamaya ay punong-puno siya ng mga buhangin at putik. So ayan, let's go. Pakita ko lang sa inyo yung mga pasyalan dito sa amin. Ayan. Palayanan yan mga kosa. Ito, meron ditong kainan, Ken Boy, isa sa dinadayo ng mga pupunta dito sa Polillo Island. Ay, sumikat din ang araw. Kaso, mamaya babagsak na naman yung ulan. <laughs> Tropa natin si Ben Ben. Punta tayo ng Anawan. Weird lang kasi ako lang naka-helmet dito. <laughs> Wala kasi paglalagyan ng GoPro kung hindi ako mag-helmet. Kaya kailangan natin mag-helmet. Nakakahiya man pero okay lang. Wala tayong no choice. <laughs> Ba't tayo mahiya, di ba? Safety natin yan eh. Ito naman ang Barangay Sibulan. Yan, Barangay Sibulan. Dito nagtuturo yung aking mother sa Sibulan Elementary School. Woo! Umiilaw ba ang ating GoPro? Ayun. Nagre-record. <laughs> Sana di nagloloko yung mic natin kasi nagloloko talaga to eh. Bad trip na ako eh. <laughs> Puntahan lang natin yung kaibigan ko dahil meron kaming kita-kita mga batch ko.
Woo! Solid. <laughs> Pinagtitingin na yung motor natin ah. Tapos ito ang San Francisco. Maganda mag-stretching dito ng motor. Woo! Yan, ito yung San Francisco mga kosa. Basa pa yung kalsada, no? <laughs> Wala eh. Ulan ng ulan. Simula na dumating ako dito sa Polillo Island, December 23, ulan na ng ulan. Hanggang ngayon, ulan ng ulan. <laughs> Request ng bomba. Woo! Yan, isa sa mga delikadong likuan to. Kaya dapat mag-ingat. Woo! Yan, baha na naman. <laughs> As usual. Ganito sa Polillo. Baha lagi. So naka road mode lang tayo para hindi naman ganun kalakas yung ating torque. Ang lakas ng hangin! Woo! <laughs> Namiss ko magpatakbo ng mabilis-bilis ah. Ito naman yung Barangay Bigyan. Meron ditong magandang resort. Itong Casa de Asaula. Yan. Yan. Meron dyang swimming pool at mga dagat na pwede mong pagliguan. Bomba! <laughs> Ayan na, umuulan na naman.
It's been raining in Polillo, hindi ka pa nagsasawa. Baha. <laughs> Pwede na mag-fishing dito. Fishing. So, yan. Malapit lang naman yung ating pupuntahan. So, ayun nga, meron doong languyan, dagat, tsaka swimming pool sa Casa de Asaula. Check muna natin kung nagre-record ng tama. Tara, tara. Okay yung ating recording. <laughs> Merong mic. Ito, isa sa magandang view dito mga kosa sa bayan ng Polillo. Itong street na to. Maganda magpicture dito eh. Para kayo nasa Siargao. Siargao vibes. Medyo makulimlim na, madilim na ulit dahil alam nyo na, papatak na ulit ang ulan yan. Tapos meron kami dito power resources, tama ba? Power resources ba ang tawag doon? <laughs> Power energy. <laughs> Ito yung Napocor. Ito yung source ng aming kuryente dito sa Polillo Island. Dati nung high school pa ako, elementary, high school, o bata pa ako, ang kuryente dito 2:30 PM hanggang 6:30 ng umaga lang. Ayun ang ulan. Sana ay hindi pumunta ang ulan dito. Yan. Hindi siya 24 hours yung aming kuryente dito. Kaya tuwang-tuwa kami pagka 2:30 na dahil dun pala magkakaroon ng kuryente. Kumbaga magpapalakpakan na ang mga tao. <laughs> Lalo yung mga bata katulad ko. Woo!
Ayan na, ang ulan. Let's go! Okay lang yan. Paulanan to eh. Ito naman ang Barangay Tamulaya. Ito yung school nila, elementary. Tsaka nandito yung sikat na simbahan. <laughs> Yung sikat na simbahan na pinupuntahan namin nung bata pa kami. Ito. Simbahan ng Tamulaya. Pag piyesta dito, madaming pumupunta. At syempre, umuulan na. Basa na tayo nito. Wala na tayong no choice. Pero malapit na naman tayo. Ganda sana nito kung hindi maulan. Makikita nyo ng maayos itong kapaligiran. <laughs> Kaso maulan eh. Palpak ah. <laughs> Palpak ang panahon. Kaya hindi tayo makapag-vlog ng maayos. Isa na din yung mic natin, nagloloko. <laughs> Ganda sana dito. Plano sana namin magpanukulan ng mga kaibigan ko. Kaso maulan. Tsaka maputik doon. Pero dadalhin ko naman doon na yung CRF. Ah, malubak. Dahan-dahan lang tayo. Dito na tayo sa Tugpan. Itong Tugpan ay sitio ng Anawan. Meron pa ditong Anawan na malaki. Parang ano to eh, Anawang Munti. <laughs> Tama ba? Ay, andito na tayo. Lampas na tayo. <laughs> Lampas na tayo. Saan kaya kila Dieter? Hanapin natin mga kosa. Kasi hindi ko pa alam kung saan yung bahay nila Dieter dito. Dalawa daw dito. Tatawid kasi dito tayo sa Palayan. Hindi ko lang alam kung saan dito. Ito ba or ito?
Tanong na lang natin. So ayan, dito na tayo sa Anawan Munti o Tugpan. Ayan, wala si Dieter dito mga kosa. Nasa Anawan daw na malaki. So pupuntahan natin doon. Woo! Solid. <laughs> Wala na tayong masasabi, no? Puro solid. Eh, solid naman talaga tong bike natin eh. Malapit lang dito yung Anawang malaki. Mga 2 to 3 minutes lang, nandun na tayo. Buti na lang hindi umuulan ng malakas. Tuwang-tuwa ngayon ang mga kuhol, no? Dahil basa ang palayanan. Tsaka ingat lang tayo dito dahil ito yung mga madudulas. Lalo yung mga gilid niya, no? Kulay itim na. Yung mga kulay itim na yun ay lumot na. Kaya iwasan natin dumaan sa mga gilid-gilid para di tayo madulas. Yo, what's up mga kosa? Welcome back. All goods? Ah. <laughs> Kasama natin si Titer mga brother. Dala yung kanyang Raider 150. Woo! <laughs> Meron kasi kaming kita-kita or meet up ng mga magkakaibigan nung high school, mga Para mga kapatid ko na to mga to eh. Woo! <laughs> Kinabi na tayo. <laughs> Ayun o, ang dulas niya no. Woo! Malili pa yung aking cellphone. <laughs> Gumaspol na. <laughs> Iwan tayo. <laughs> Gaspol. <laughs> Gaspol. <laughs> Ano tol, mamaya na lang?
Tabon din pala yan eh.
Ha?
Tabon.
Tabon nga tol.
Marinig ay. Pag ano ah.
Pagka talaga ano, nakasabay mo mga rider, tsaka yung mga malalakas na muffler, natatabunan yung tunog. <laughs> Ano tol, mamaya na lang?
Ingat tol.
Ano tol, chat na lang. Sige tol. Woo! Okay mga kosa, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching mga kosa. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Sheesh! Mama.